Sasabi ko, sasampalin kita. That is not righteous indignation. Kasi personal yan eh. Pero pag sinabi mo righteous indignation, yung anger mo, yung galit mo, nagmula sa isang action ng isang tao,
Oo, sa mga
Mga kababayan, dito na po tayo sa vlog ni Madam Maharlika at ni Attorney Glenn Chong, mga boss. Matatapang ni ibinahagi ng kilalang abogado at kanyang experience noong nakaraang eleksyon 2022. Lingid sa ating kaalaman, si Maharlika at Attorney Glenn Chong ay kasakasama ni Liza Araneta. Kaya ang dating mga kasangga ng ating Pangulo na si Liza Araneta at ang kanyang vice presidente na si Martin Tambaloslos, numero uno na nilang kritiko sa ngayon. Patuloy itong dalawang matapang na isiniwalat ang mga pinagagawa ng ating Pangulo na si Liza Araneta na masama para sa lahat ng mga tao at hindi kabutihan para sa pangkalahatan. Patuloy nilang isinisiwalat ang mga pinagagawa nila sa bansa natin. Sinabi dito ni Attorney Glenn Chong sa pag-uusap nila ni Maharlika na sa bawat galaw at bawat hakbang ng abogado at ni Madam Maharlika ay may kaakibat na kaso. Pero di nagpatinag ang matapang nating mga kababayan at may marami pang iba tulad nila Ka Eric at Doktora Lorraine Badoy. Tandaan natin, mga boss, bago nating Pangulo, anong kalagayan natin dito? Si Pangulong Liza Araneta hindi binuto ng tao pero naging pangulo. Sana all. Mapapasana all ka na lang, mga idol, mga boss. Para sa mga taong naninindigan para sa tama at isinisiwalat ang mali, mabuhay po kayo. Madam Maharlika, Attorney Glenn Chong, Ka Eric at Doktora Lorraine Badoy. At patnubayan nawa kayo ng Maykapal para sa kapayapaan ng bawat mamamayang Pilipino.
Dito po natin malalaman kung gaano katapang talaga itong dalawang ito. Dapat talagang, kung wala mang sumusuporta ako, hindi naman natin sabihin. Nung una talaga mga boss, hindi ko talaga gusto itong vlog ni Madam Maharlika. Kasi hindi ko pa nakikita ang mali eh. Hindi ko pa nakikita ang mali sa pamumuno natin. Ngayon, nakikita ko na. Kahit wala yung ano mo, yung mga ano nila, yung mga pangapangako nila nung eleksyon. Yung pagpalit ng pangulo, imbis na nakaupo na, tinilaga, binuto ng mga tao. Iniwan tayo sa ere. Inasahan pa naman natin ng lahat ng mga bumubuto sa kanya na siya talaga manindigan para sa ating kapakanan, mga bilang mga mahirap, mga maliliit. Hindi pa naman sila ganap na nagtagumpay dahil may mga kritiko nga na nakakilala sa kanila at alam ang kanilang mga ginagawa. Kaya ito, sinisiwalat ng mga matatapang nating mga kababayan, matatapang at matapat na mga kababayan natin. Hindi pa naman sila nagtagumpay. Sa ngayon, hindi naman natin sasabihin na mga perpektong tao sila. Pero nung una talaga, itong vlog ni Madam Maharlika, di ko talaga nagustuhan. Kasi nga, hindi ko pa nakukuha yung punto at yung gusto niyang iparating sa mga tao. Hindi naman naghahabol yan kasi nasa Amerika yan eh. Makabayan lang talaga siya. Hindi makabayan black ha. Makapilipino lang talaga siya. Makabansa lang siya. Ito si Attorney Glenn Chong, ganun din. Makabayan, makabansa. O, kaya sinisiwalat nila yung mga nalalaman nila. Kasi doon pa lang sa kampanya, nakikita niya na yung mga mali. Ngayon, nakaupo na si Liza Araneta. Pinalitan niya yung pangulo natin, yung binubuto ng mga tao ng 31 million, pinalitan niya bigla nilang dalawa ni Martin Tamba. Ang pinakamasakit nito, pumasok siya sa mataas na posisyon, hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin. Walang experience yan. Si Bongbong Marcos may experience yun kasi galing Senado yun eh. Galing sa Senado yun, may experience na talaga yun. Pamalakad ng bansa. Higher position din yan eh. National yan eh. Pero ito si Liza, wala to eh. Hindi niya kayang hawakan ang buong bansa. Hindi niya kayang kontrolin lahat. Siya pa nagkukontrol. Parang may ano na tayo. Yun nga sinasabi na parang mga royal. Mga royal blood na tayo. May mga hari na at saka reyna. Pero yung hari natin, tiklop ang buntot.
Dapat first gentleman. Nakaupo ka ba naman sa pwesto? Binuto ka ng tao, 31 million. Bigla mo na lang iniwan yung mga taong bumubuto sa'yo sa ere. Ano mangyayari dyan? Oh, nagpalit kayo ng pangulo, hindi alam ng mga tao yan. Hindi alam ng mga tao na iba na pala ang pangulo. Hindi na pala ang binuto nila. Oh, malalaman at makikita naman natin yan, di ba? Malalaman at makikita natin yan, yung lahat ng mga nangyayari. Ah, kontrolado lahat ang galaw ng tao, galaw ng bansa ng bagong halal na pangulo. Halal nang sila-sila lang naghahalal. Dalawang tao na bumubuto. Yung asawa niya lang at saka yung pinsan niya. At saka yung mga gabiniting mini. Umisplak, tumambling. Hindi na lalayo ito nung nakaraang mga administrasyon. Yung dating pangulo na kaparehas din ang pangalan, kinukontrol ng mga asawa. Ayun, pinalitan. Ito mas malala. Mas malala ito. Pumalit na talaga sa trono ng Malacanang. Siya naman namumuno. Siya na ang nagiging presidente. Lahat ng galaw.